Mga kapatid, ito nga ang ilan sa mga pinakamalaking balitang dapat niyong malaman dito sa NewsroomNow. Ayun, libo-libo nga mga Pilipino ang nagtipon sa EDSA at Luneta kahapon upang sumama sa Trillion Peso March, ang malawakang kilos protesta laban sa katiwalian sa gobyerno. Sa Luneta Park, tinawag na Baha sa Luneta ang umagang protesta. Dito, nagtipon-tipon ang iba't ibang mga grupo, kabilang ang mga estudyante, aktibista at ilang sektor ng lipunan. Sa EDSA People Power Monument naman ang naging sentro ng rally na yan, kung saan dagsa ang mga tao na karamihan ay nakasuot ng mga puting t-shirt bilang simbolo ng kapayapaan at paglabag sa korupsyon. Nagsalita sa entablado ang ilang prominenteng personalidad sa gobyerno, simbahan at mga artista na nananawagan na panagutin ang mga tiwaling opisyal. Nagkaroon din po ng mga sari-sariling mga rally kontra korupsyon ang ilang mga probinsya gaya ng Cebu at Davao. Samantala, nagkaroon naman ng kaguluhan sa may Mendiola, malapit sa may Malacanang, kung saan ang mga may sala, ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, ay mga kabataan o mga Gen Z. Karamihan sa kanila ay nakasuot ng itim na t-shirt at may mga takip ang muka. Nagsimula silang magbato ng mga matitigas na bagay tulad ng bato, mga bote sa kapulisan. Sinunog din nila ang isang truck, sinira nila ang ilang traffic lights at kinuha ang backpack at shield ng pulis. Hindi bababa sa 70 na rallyista ang naaresto sa mga kaguluhan, pero patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad pati na ng Manila LGU ang kanilang pagkakakilanlan at kung sino nga ang nasa likod ng kaguluhan. Bukod naman sa mga kaganapan sa kalsada, meron din po tayong ulat sa panahon. Ayon sa PAGASA, si Super Typhoon Nando ay patuloy na lumalapit sa extreme northern Luzon. Asahan po ang malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga apektadong lugar sa northern Luzon nga. Inaasahan din po na lalabas si Super Typhoon Nando sa PAR bukas, September 23. Sa mga kapatid po nating nandun sa mga apektadong lugar, huwag po kalimutang magdala ng payong at kung wala naman pong importanteng lakad ay manatili na lang sa inyong mga bahay. At yan nga po ang ilan sa mga balitang dapat niyong malaman at abangan din back to back sa Una sa Lahat, 5:30 p.m. at Frontline Pilipinas, 6 p.m. dito sa TV5. Ako po si Nikki de Guzman para sa NewsroomNow.